Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay ng isang OFW na itatago natin sa pangalang Liza. Akala niya maipagkakatiwala niya ang lahat sa kanyang kapatid, pero siya pala ang magnanakaw ng kanyang pinaghirapan. Handa na ba kayong makinig sa kwento ni Liza? Habang hawak ko ang passbook sa kamay ko, parang huminto ang mundo. 5 taon akong nagtatrabaho sa abroad, nagtiyaga, nagtipid, iniwan ang dalawa kong anak sa kapatid kong si Ate Clara. Single mother ako, iniwan na kami ng ama ng aking mga anak. Grade 4 pa lang si Mia at grade 5 si Darren noon, pero alam kong kailangan nilang magkaroon ng magandang kinabukasan. Gusto ko silang makapagtapos ng college nang hindi naghihirap. Kaya ko sinubok ang pagiging isang OFW. Habang nagtatrabaho ako sa abroad, hindi lang ang mga anak ko ang pinapadalhan ko ng pera, pati na rin si Ate Clara, kasama ang asawa niya at 3 anak. Sakop na lahat sila mula sa pambayad ng kuryente, tubig, gas, internet, groceries at tuition. Ginagawa ko ito para makatulong sa kanila at umaasang tutulungan din ako ng aking kapatid sa pag-aalaga sa mga anak ko. Ngunit hindi ko alam, ang tiwalang ibinigay ko ay mauuwi sa isang matinding pagtataksil. Pinagkatiwala ko lahat kay Ate Clara ang mga perang padala para sa mga anak ko at pamilya niya. Iba rin yung padala ko para sa ipon ko at pang-tuition ng mga anak ko kung magka-college na sila. Ibinilin ko yung passbook kay Ate Clara para siya na lang ang magde-deposit sa unti-unti kong pagpapadala buwan-buwan at umabot iyon ng mahigit 1.5 million. Alam ko madami siyang responsibility pero hindi ko akalaing gagamitin niya ang pera ko sa ganitong paraan. Pagbalik ko sa bansa makalipas ang 5 taon, excited akong makita ang mga anak ko. Pero nung binuksan ko ang passbook, wala akong mawari. 25,000 na lang ang natira. Bakit ganito, ate? Kulang na kulang. 25,000 na lang ang natira. Tanong ko. Pilit pinipigilan ang panginginig ng boses. Tumingin siya sa akin, parang wala lang. Sabi niya, "Eh hindi ba kumakain yung mga anak mo? Dapat nga magpasalamat ka sa akin dahil inalagaan ko yung mga anak mo." Hindi ko alam kung saan sisimulan. Kaya pala ang gara ng pamumuhay nilang magpamilya. Marami silang mga luho at panay travel. Hindi ko inaasahan na nanakawin ni ate yung pera ko. Hindi pala niya dinodeposit yung mga perang padala ko for savings.
Samantala, yung mga anak ko, sina Mia at Darren, halos wala. Di ko inaasahan na di maganda ang trato ni Ate Clara sa mga anak ko. Habang yung tatlong anak ni Ate, kumpleto sa gadgets at mga bagong gamit. Hindi ko na kinaya. Tumayo ako. Hininga ko, parang mahirap makapasok sa dibdib ko. Ate Clara, paano mo nagawa ito? Paano mo nagawa sa sarili mong kapatid at mga pamangkin mo? Tahimik siya saglit, pero matigas pa rin na sinabi. Ano ka ba, Liza? Utang na loob mo iyon sa akin. Ako pa yung minamasama mo. At kulang pa nga yung mga padala mo eh, sabi niya. Pero paano niya nagawa yun? Pera na para sa pangarap ng mga anak ko, ginamit niya para sa kanyang luho. At paano naging kulang? Sagot ko lahat sa monthly bills, groceries at tuition, pero di pa ba sapat para sa kanya yun? Hindi na ako nakapagpigil. Tumayo ako, hinawakan ang passbook at tiningnan siya sa mga mata. Ate Clara, alam mo ba kung anong pakiramdam na makita mong halos wala na ang pinaghirapan mong pera? Habang ang mga anak mo laging kumpleto sa luho at ang mga anak ko pinabayaan mo, walang halos magamit sa school. Niloko mo ako, ate. Napatingin sina Mia at Darren, punong-puno ng luha ang mga mata nila. Gusto ko silang yakapin, ngunit kailangan kong maging matatag at kailangan kong ipakita sa tiyahin nila na mali ang ginawa niya. Hindi mo lang ginamit ang pera, niloko mo ang pamilya mo. Ang pera na pinaghirapan ko para sa mga anak ko, ginamit mo para sa sarili mong pamilya. Paano mo nagawa ito? Tahimik lang si Ate Clara. Napatingin siya sa mga anak ko. Pero alam ko may nararamdaman din siya, pero hindi sapat iyon para itama ang ginawa niya. Sa wakas, pinili kong lumakad palayo. Dala ko si Mia at Darren, dala-dala ang passbook ko na 25,000 na lang ang laman. Alam kong may galit sa puso ko, ngunit may mas mahalaga, ang kapayapaan at kinabukasan ng mga bata. Hindi iyon ang katapusan. Kinuha ko ang mga bata at dinala sa aming Uncle Ramon, ang bunsong kapatid ni Mama, isang matandang bachelor, wala pang asawa pero mabait at tapat. Siya ang pinakamaaasahang kamag-anak namin, hindi tulad ng iba kong tiyahin. Kasama niya si Clara na nakafocus sa pera at palaging nagbabangayan sa mga lupa ng lolo namin. Kaya pala pinutol na ni Uncle Ramon ang kanyang ugnayan sa lahat ng kamag-anak namin. Sa bahay ng uncle, nakaramdam ng katahimikan sina Mia at Darren. Ramdam nila ang pagmamahal at seguridad na ibinigay ni Uncle Ramon. Hindi kagaya sa bahay ni Ate Clara na baliwala lang sila at ginagamit lang para makakuha ng pera sa akin.
Pero nang bumalik ako abroad, hindi natapos ang drama. Si Ate Clara, kahit malayo ako, ay patuloy na nagme-message sa akin at nangungulit. "Liza, hindi mo ba kaming pwedeng padalhan? Pamilya mo pa rin kami. Hindi mo kami pwedeng pabayaan. Wala kang utang na loob," sabi niya. At hindi lang siya, ang ibang kamag-anak, kabilang ang tatlong tiyahin namin ay nagsimulang manira sa akin. "Bakit hindi mo pinapadalhan yung Ate Clara mo? Pati kami, hindi mo na pinapadalhan ng pera. Pamilya mo pa rin kami. Napakaingrata mo naman, Liza." Sabi nila na para bang galit na galit dahil hindi ko na sila pinapadalhan ng pera. Kahit si Uncle Ramon nadamay at napasama sa pressure ng toxic ng kamag-anak. Kesyo daw swerte si Uncle Ramon dahil siya na raw yung nakikinabang sa mga padala ko. At alam ni Uncle Ramon ang totoong sitwasyon. Lahat ng padala ko ay para sa bills, sa mga bata at para sa ipon ko. Pero nararamdaman niya ang panggigipit at chismis ng ibang pamilya. Tuwing nakikita ko ang mensahe o nakakarinig ng chismis, naiisip ko, ganito ba ang tunay na pamilya? Ang pamilya na dapat ay sandigan mo, nagiging dahilan ng stress at galit at humihila sa'yo pababa. Doon ko nalaman na nagyayabang pala si ate sa mga tao at sa social media. Nakahide pala ako sa Facebook kaya hindi ko nalaman ang mga post niya. Puro post sa magagarang lugar, mga kain sa mamahaling restaurant at mga travel kasama ang pamilya niya. Minsan pa sinasama pa niya ang ilang kamag-anak namin. Kaya pala palaging pinagtatanggol siya ng mga kamag-anak namin kasi nakikinabang rin pala sila. Kaya pala inaaway nila si Uncle Ramon. Pero nang tumigil na ako magpadala ng pera, bigla ring nawala ang mga gala at kainan nila. Doon ko lang tuluyang naintindihan. Kaya pala panay ang pangungulit niya sa akin na bigyan siya ng pera. Ni minsan, hindi man lang siya humingi ng tawad dahil para sa kanya, utang na loob ko raw iyon. Ngunit, sa kabila ng lahat, pinili kong manatiling matatag. Ang mga anak ko, sina Mia at Darren, ay ligtas at may pag-asa. Kay Uncle Ramon, nakatagpo kami ng tunay na suporta kahit hindi marangya ang buhay namin, may pagmamahal at tiwala. At kahit si Clara, e patuloy ang pangungulit sa akin. Alam ko, hindi ko na kailangan ibigay ang pinaghirapan ko para sa tao na niloko ako at sa pamilya na puno ng inggit at kasakiman. Habang nakatingin ako sa mga anak ko na masaya sa poder ng Uncle Ramon, alam ko na tama ang desisyon ko. Mahirap mawalan ng tiwala, lalo na sa sarili mong kadugo. Pero minsan, yung kapayapaan mo mas mahalaga kaysa kahit kanino, kahit pa ito ay pamilya. Wakas.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang mga kwentong hango sa totoong buhay. Salamat sa pakikinig.